Ayan mga kares, alas singko na. So update lang tayo dito sa trabaho ko. So sulyapan natin hanggang sa uli yung ating uh, trabaho mga kares. <laughs> So ayan yung uh, project natin na kauna-una ang project ni Kuya R S mga kares. So yung linis na kayo dito sa labas, uh, sinemento namin itong daan. So ito na yung gate mga kares, yun, yan, sliding. So sulyapan natin yung uh, project o kauna-una ang project ni Kuya R S. So pasalamat tayo at meron pa tayong gagawin dito sa labas mga kares, sa Malitaw Kapilya. So ayan, yan, ito yung uh, kabuuan ng project. So kompleto na siya mga kares. So isang araw, bibidyo tayo sa loob. Papakita ko sa inyo yung loob. So ito yung uh, kauna-unang project ni Kuya R S. Yan. So ang ganda. So puntahan natin yung ating uh, uh, sumunod na project. So ayan, uh, gagawa ako ng kapilya. Maliit na kapilya mga kares. Dito rin sa uh, harap ng uh, bakod ni boss. So dating bodega to. So nai-layout ko na mga kares yan.
Ano kayang gagawin dito?
So nai-layout na. So naikasa ko na mga kares. So gagawa, gagawa ako ng maliit na kapilya. So susunod na project ko mga kares. So may bintana. So may pinto dito. So ma thirty-five square meter lang po ito. So ayan mga kares. Ito yung uh, gagawin ni Kuya R S. Tayo mga kares, alas singko na. So ayan yung gate. Yan. Na huling ginawa namin. So pagkatapos nito mga kares, uwi na tayo at magsusundo ng aking uh, pinakamamahal na anak. So ayan, uh, in-update ko lang kayo mga kares. Uh, wala muna tayong uh, magandang uh, iba-vlog ngayon. So in-update ko lang kayo na uh, tapos na yung ating uh, kauna-unang project. So dito naman tayo sa kapilya. So maliit na kapilya ito mga kares. So ayan, hanggang sa muli mga kares. Uh, siya nga pala mga kares, uh, shout out kay uh, Mami Del. So nagbigay na naman ng tulong si Mami Del, uh, napakabait niya. So ate, uh, more blessings sa'yo. So nakapapa buti mong nanay, happy Mother's Day ate. So nagkulang po yung uh, Uh, pang tuition ng anak ko. So tinulungan ako ni ate. So maraming maraming salamat ate. So ayan mga kares, hanggang sa muli.